Sa isang bansang may napakaraming wika at diyalekto, bakit nga ba tila nakalimot tayo sa sarili nating wika?
Hey, mate. Can I ask you something?
Bakit? Ano yun? Hindi mo ba kaya magsalita ng Filipino?
Makikita si Ben at ang kanyang ama na parehong mas komportable sa Ingles. Nakikita rin ang kanyang lolo na tahimik lang, tila di maintindihan ang kanilang usapan.
The place with my mates for group studies.
Well, son, just be yourself. English is universal anyway.
But Dad,
Pero anak, paano mo makilala ang sarili kung hindi mo makilala ang iyong wika?
Sa bawat salitang banyaga na ating pinipiling gamitin, minsan ay may bahagi ng ating pagkatao na hindi natin namamalayang nalilimutan. Makikita si Ben na nagre-research sa kasaysayan ng wika ng Pilipino. Napaisip siya at sa background maririnig ang mga iconic lines mula sa mga bayani.
Ang hindi magmahal sa sariling wika, daig pa ang hayop palansang isda.
Si Ben bilang group leader ay magre-report gamit ang Filipino.
Ay hindi lamang paraan ng pakikipag-usap. Ito ay salamin sa ating pagkatao, ang ating wikang Pilipino, nagdurugtong sa ating lahat. Sa kabila ng ating pagkakaiba, sa wika ay may pag-unawa, sapagkat unawa ay pagkakaisa.
Sa bawat wikang atin nang nalimutan, may bahagi ng ating kultura ang unti-unting namamatay. Pero sa bawat salitang muli nating binibigkas, muling nabubuhay ang ating pagkakakilanlan.
Mate, alam mo ba? Nakita ko si Lara nung nakita nakaraang araw. Napakaganda niya ngayon.
Ah, talaga ba?
Oo, napakaganda. Nakaputi-puti ang mukha. At ang kinis ng mukha.
Bukas na pala yung training exam natin. Nakapag-study ka na ba?
Oo nga, kahapon pa ako nag-study. Gabing-gabi na ako nakatulog kasi nagsa-study pa ako sa aking mga naisulat dun sa aking notebook na mga topic natin.
'Cause you are the best part of me. The side I hope everyone sees. The air that I breathe, my missing piece, wasn't complete before you. 'Cause you are the best part.